Yun mga ka-explore, magandang hapon. Uh, nandito na tayo para hanapin yung uh, ipinapahanap sa atin ng ating kaibigan, no? Uh, hindi pala ito biro dahil yung uh, nagmamay-ari ng isang bagay, no, na ipapakuha niya ay merong ay isa pala itong engkantada at uh, hindi ito basta hindi ito basta-basta mga ka-explore dahil ang sabi niya eh mapapalaban daw ako, no? At lalong lalo na eh hindi ito ano na labanan, kapangyarihan ito. So yun mga ka-explore, saan ba ko banda? Ano, uh, babaybayin lang natin tong daan na to. Tingnan natin kung may makikita tayo, kung wala abante pa tayo, kung wala abante pa rin hanggang sa kung ano, kung magpapakita man ito. So sana ligtas tayo ngayon mga ka-explore. So yun, dahil sa pagtulong natin sa kaibigan natin, gagawin natin to. Yun, babaybayin natin itong daan mga ka-explore. Pero may nakita akong ano mga ka-explore, parang kukok yata yun. Ibon na maitim. Ito mga ka-explore, no? Ah, sabi-sabi dati na <coughs> ah, pag ano, pag may kukok talaga eh ah, alaga daw yan ng mga engkanto, no, mga ka-explore. At ah, yun, ano natin, ayun no, yung mga ka-explore, no? May mga aso pa. Yun, mga ka-explore, no? Ah, marami talagang kababag kababalaghan dito sa lugar na ito. Tabi-tabi po. Saan kaya yun banda dito?
Tingnan natin yung mga ano, no, mga kahoy sa paligid. Wala namang ano dito. Mga ka-explore. Abante tayo ng konti, no?
Pero wala tayong napansin dito mga ka-explore. Ayun, baka siguro nalaman niya na may pakay tayo. Baka yun, hindi siya nagpakita o nagparamdam. <clears throat> Yan ano pala doon, eh. Mas maganda siguro maka-explore, no, eh mag-ano tayo, mag ano lang tayo dito, no? Uh, ano lang natin tong camera kung mayroon tayong mapapansin, no? Siguro ilagay na lang siguro natin yung camera doon. Yung maka-explore, no? Uh, try natin. Yan. Yan na lang tayo mag, mag ano siguro.
Yan mga ka-explore, no. Try natin mag ano dyan. Ah, uh, ano ba, yung magpundo ba, no? Mag-observe tayo sa paligid kung meron tayong makikita.
Yung mga ka-explore, no? Uh, hindi basta-basta yung na uh, kalaban natin doon. Uh, yung engkantong engkantadang puti, no? Na di ko alam. Uh, nung lumapit na pala siya sa akin ay sobrang nanghina ako. At uh, hindi ko napigilan talaga na yun, sumuka pa ako ng dugo mga ka-explore. Yun, no? Mabuti na lang, no, uh, tinulungan tayo ng kaibigan natin si Ibata, no? Kaya nakawala tayo dun, no? At naka, ano tayo, nakaalis tayo. At uh, nawala na rin yung engkantadang uh, puti mga ka-explore. You know? Yung mga ka-explore. Oh. Ah. Yun.
Yun, sumuka tayo ng dugo mga ka-explore, no? Uh, yun, sa tingin ko talaga ano, uh, babalik na lang ako dito, no. Uh, kailangan kong humingi talaga ng tulong sa kaibigan kong si Ibatan, no. Uh, paano matalo yung engkantadang nakaputi. Kaya, yun, uh, sa kaibigan nating bago, no, uh, humingi ako ng pasensya muna. Uh, kailangan ko pa, kailangan kong ano talaga, pag ano, ano to, pagplanuhin talaga, no. Kasi sobrang lakas niya, tinitigan niya lang ako, uh, parang wala na akong magawa mga ka-explore. Sobrang nanghina ako at sumuka ako ng dugo. Kaya sa ngayon uuwi muna ako, no. Uh, babalikan na lang, babalikan ko na lang tong ano area na ito para makuha yung ano. So yun, tinulungan tayo ni kaibigang Ibatan kanina. Uh, subukan kong kausapin si kaibigang Ibatan para uh, humingi tayo ng tulong sa kanya paano talaga talunin yung uh, engkantadang puti at uh, makakuha yung bagay, no, na uh, ipinapakuha nung bago nating kaibigan. So babalik tayo dito mga ka-explore. So ngayon uh, kailangan kong umuwi talaga, no, at maghanda at magpalakas.